Kahulugan ng itim na kuneho sa panaginip. Ang panaginip ng isang itim na kuneho ay maaaring magkaroon ng isang hanay ng mga interpretasyon. Madalas itong kumakatawan sa mga tema ng misteryo, intuisyon at mga nakatago o hindi malay na aspeto ng sarili. Ang itim na kuneho ay sumisimbolo sa isang pangangailangan para sa higit na kamalayan sa sarili, isang pagnanais na harapin at pagsamahin ang anino ng mga aspeto ng personalidad o isang tawag na magtap sa likas na karunungan at espiritual na mapagkukunan ng isang tao. Gayunpaman, ang isang panaginip na itim na kuneho ay nangangahulugan ng isang mas malalim, mas komplikadong kahulugan. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang isang panaginip tungkol sa isang itim na kuneho. Una, ang takot. Ang isang itim na kuneho sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa takot o pagkabalisa. Maaari itong magmungkahi na makaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa isang bagay sa iyong paggising sa buhay o pakikibaka upang harapin ang isang mahirap na sitwasyon. Pangalawa, ang misteryo. Ang mga kuneho ay madalas na nauugnay sa misteryo at intuisyon. Ang isang itim na kuneho sa isang panaginip ay maaaring palakasin ang mga katangiang ito. Tandaan, ang mga panaginip ay isang natural na bahagi ng ating hindi malay at ang pag-unawa sa mga ito ay maaaring magbigay ng patnubay. Maaaring ito ay isang senyales na dapat kang magtiwala sa iyong instinct upang gabayan ka sa isang sitwasyon. Pangatlo, ang pagbabago. Ang itim ay ang kulay ng pagbabago at pagbabago. Ang isang itim na kuneho sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay dumaan sa isang makabuluhang pagbabago o panahon ng paglipat. Maaaring panahon na para bitawan ang mga dating gawi o pattern ng pag-iisip para tanggapin ang bago. At ang pang-apat, ang shadow self. Minsan ang isang itim na kuneho sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa anino ng sarili o walang malay na mga pagnanasa. Maaaring ipahiwatig nito na dapat mong harapin at pagsamahin ang mga aspetong ito ng iyong sarili upang sumulong ng malusog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng itim na kuneho. Ang itim na kuneho ay isang makapangyarihang simbolo sa interpretasyon ng panaginip. Ang hayop na ito ay madalas na nauugnay sa misteryo, intuisyon at hindi kilalang mga tema. Ang panaginip na makakita ng itim na kuneho ay nagmumungkahi na nakikipag-ugnayan ka sa iyong intuitive at espiritual na bahagi. Maaaring nakakaranas ka ng mas mataas na kamalayan o isang pagnanais na tuklasin ang mas malalim na mga aspeto ng iyong pag-iisip.
Ang itim na kuneho ay kumakatawan din sa mga aspeto ng iyong personalidad na iyong pinipigilan o itinatago sa iba. Maaaring ito ay isang senyales na dapat mong harapin at yakapin ang mga anino na bahagi ng iyong sarili. Higit pa rito, ang itim na kuneho ay sumisimbolo sa pangangailangan ng pag-iingat o pagbabantay sa iyong paggising. Ang pagiging maingat sa iyong paligid at handa para sa mga hindi inaasahang hamon o hadlang ay maaaring isang babala. Bigyan pansin ang pag-uugali ng kuneho at ang konteksto ng panaginip dahil ang mga detalyeng ito ay maaaring magbigay ng karagdagang mga pahiwatig tungkol sa kahalagahan ng panaginip. Kung ang itim na kuneho ay mukhang kalmado at palakaibigan sa iyong panaginip, ito ay nagmumungkahi ng isang pakiramdam ng panloob na kapayapaan o isang koneksyon sa iyong intuitive na kalikasan. Gayunpaman, kung ang kuneho ay mukhang agresibo, maaaring ito ay isang senyales ng panloob na kaguluhan o isang pangangailangan upang matugunan ang hindi nalutas na mga isyu sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng itim na karne ng kuneho. Ang panaginip na kumain ng itim na karne ng kuneho ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa kapangyarihan, lakas o sigla. Ang pagkonsumo ng karne ng kuneho ay maaaring sumisimbolo sa pangangailangan i-assimilate o isama ang ilang mga katangian o katangian na kinakatawan ng itim na kuneho. Ito ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagkakasala o pagsisisi. Ang itim na kuneho ay madalas na nauugnay sa mas madidilim, mas pangunahing mga aspeto ng sarili at ang pagkain ng karne nito ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan harapin o tanggapin ang mga elementong ito ng anino. Maaaring nahihirapan ka sa pagkakasala, kahihiyan o pagnanais na sugpuin ang ilang mga salpok o pagnanasa. Mahalagang isaalang-alang ang emosyonal na tono ng panaginip at kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa pagkain ng itim na karne ng kuneho. Kung ang karanasan ay hindi kasiya-siya o nakakagambala, maaari itong sumasalamin sa iyong mga panloob na salungatan o isang pangangailangan upang matugunan ang ilang mga aspeto ng iyong pag-iisip na iniiwasan mo. Sa kabilang banda, kung ang pagkain ng itim na karne ng kuneho ay nakakaramdam ng pagpapalakas o pampalusog, maaari itong magmungkahi ng pagnanais na gamitin ang iyong panloob na lakas, sigla o madaling maunawaan na mga kakayahan. Ang panaginip na ito ay maaaring isang tawag upang yakapin ang mas primal, instinctual na bahagi ng iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim at puting kuneho. Kapag nanaginip ka ng isang itim at puting kuneho, kinakatawan mo ang isang pangangailangan para sa balanse at pagsasama sa loob ng iyong sarili. Ang magkakaibang mga kulay ng kuneho ay maaaring sumagisag sa pakikipag-ugnayan sa pagitan ng iyong malay at walang malay na pag-iisip o ang balanse sa pagitan ng iyong rasyonal at intuitive na mga kakayahan.
Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na nahihirapan kang makipagkasundo sa iba't ibang aspeto ng iyong pagkatao o upang makahanap ng isang maayos na paraan ng pagkatao. Kinakatawan ng black and white rabbit ang duality sa loob mo at tinatawag kang maghanap ng paraan para yakapin at pagsamahin ang mga magkasalungat na puwersang ito. Ang black and white rabbit ay kumakatawan sa pangangailangan para sa kalinawan at pag-unawa. Ang dalawang kulay ay nagpapahiwatig ng pagkakaiba sa pagitan ng liwanag at madilim, mabuti at masama, o katotohanan at panlilinlang. Ang panaginip na ito ay nag-uudyok sa iyo na mag-ingat, na suriin ang iyong mga iniisip, paniniwala at mga desisyon at magsikap para sa isang mas balanse at insightful na pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng itim na kuneho. Ang panaginip na pumatay ng isang itim na kuneho ay maaari maging isang masalimuot at emosyonal na karanasan. Sa isang banda, ito ay kumakatawan sa isang pagnanais na harapin at pagtagumpayan ng iyong mga panloob na demonyo o negatibong aspeto ng iyong pagkatao. Ang pagpatay sa itim na kuneho ay maaaring sumagisag sa pagpapaalam sa mga partikular na kaisipan, pag-uugali o paniniwalang pumipigil sa iyo. Gayunpaman, ang panaginip na ito'y sumasalamin din sa pagkakasala, pagsalakay o isang pakiramdam ng personal na pakikibaka sa kapangyarihan. Ang itim na kuneho ay kumakatawan sa isang bagay o isang tao na sa tingin mo ay kailangan mangibabaw o sirain. Sinasalamin nito ang hindi nalutas na mga salungatan sa iyong paggising sa buhay o isang pagnanais na igiit ang iyong sariling kalooban at kontrol. Ano man ang tiyak na interpretasyon, ang panaginip na ito ay isang tawag upang suriin ang iyong mga motibasyon, mga halaga at kung paano mo igiit ang iyong kapangyarihan o kontrol sa iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na itim na kuneho. Ang panaginip ng isang patay na itim na kuneho ay maaari maging isang lubhang nakakabagabag na karanasan. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang makabuluhang kabanata sa iyong buhay o pagkawala ng isang bagay na mahalaga. Bilang representasyon ng misteryo at madaling maunawaan ng mga aspeto ng sarili, ang itim na kuneho ay isang metapora para sa pagkamatay ng isang bahagi ng iyong pagkakakilanlan o pagkawala ng koneksyon sa iyong panloob na karunungan. Sa kabilang banda, kung ang panaginip ay parang kaginhawaan o pagpapalaya, maaari itong magmungkahi na handa ka ng magpatuloy mula sa isang partikular na aspeto ng iyong buhay o palayain ang isang bagay na nagpapabigat sa iyo. Ang pagkamatay ng itim na kuneho ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang cycle at simula ng isang bagong yugto ng pagbabago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na kuneho na kumagat sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang itim na kuneho na kumagat sa iyo, maaari itong maging isang lubhang nakakabagabag na karanasan. Ang panaginip na ito'y sumisimbolo sa pakiramdam na inaatake, nanganganib o nalulula sa mga aspeto ng iyong pag-iisip o panlabas na puwersa. Ang itim na kuneho ay kumakatawan sa mahiwaga at pangunahing mga aspeto ng sarili at maaaring maging isang metapora para sa kung paano igiit ng iyong walang malay na mga pagnanasa, takot o impulses ang kanilang sarili sa iyong buhay. Ang pagiging makagat ay maaaring magmungkahi ng pangangailangan na harapin at pagsamahin ng mga anino na bahaging ito ng iyong sarili o tugunan ng hindi naresolbang mga salungatan o tensyon sa loob ng iyong pag-iisip. Gayun din, ang itim na kuneho na kumagat sa iyo ay nagpapakita ng iyong pakiramdam ng kahinaan o isang takot na madaig o kontrolin ng iba. Ang panaginip na ito ay isang tawag upang suriin kung paano mo igiit ang iyong mga hangganan, paninindigan para sa iyong sarili o panatilihin ang isang pakiramdam ng personal na autonomiya sa iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng isang itim na kuneho bilang isang alagang hayop. Ang panaginip na magkaroon ng isang itim na kuneho bilang isang alagang hayop ay maaari maging isang malakas at makabuluhang karanasan. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagsasama, pag-aalaga o isang mas malalim na koneksyon sa mas intuitive at espiritual na mga aspeto ng iyong sariling kalikasan. Ang itim na kuneho, isang, isang simbolo ng misteryo at hindi alam, ay maaari maging salamin ng iyong panloob na gabay o tagapagturo. Sa pamamagitan ng pag-aalaga at pakikipag-ugnayan sa hayop na ito sa iyong panaginip, maaari mong gamitin ang iyong likas na karunungan at intuisyon at linangin ang mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong lugar sa mundo. Samantalang ang itim na kuneho bilang isang alagang hayop ay sumisimbolo ng pangangailangan para sa higit na katatagan, estruktura o saligan sa iyong buhay na nakakagising. Ang pag-aalaga sa hayop na ito ay maaari maging isang metapora para sa kung paano mo mapangalagaan at suportahan ang iyong paglaki at pag-unlad o para sa pangangailangan na lumikha ng isang mas maayos at balanseng pag-iral. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na kuneho sa iyong bahay. Ang panaginip ng isang itim na kuneho sa iyong bahay ay maaari maging isang malakas at nakakapukaw na karanasan. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa mas mataas na intuisyon, misteryo o isang mas malalim na koneksyon sa subconscious realms ng iyong psyche. Ang pagkakaroon ng itim na kuneho sa iyong tahanan ay sumisimbolo ng pangangailangan para sa higit na pagsisiyasat sa sarili, pagmumuni-muni sa sarili o pagnanais na tuklasin ang mas madilim, mas nakatagong mga aspeto ng iyong personalidad.
Ang panaginip na ito ay isang tawag upang bigyang pansin ang iyong intuisyon, magtiwala sa iyong mga instinct at mas malalim sa hindi kilalang mga teritoryo ng iyong isip at espiritu. Gayun din, ang itim na kuneho sa iyong bahay ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagkagambala, pagkabalisa o isang pangangailangan para sa mas makabuluhang mga hangganan at proteksyon. Ang pagkakaroon ng hayop na ito sa iyong personal na espasyo ay sumasalamin sa iyong mga damdamin ng kahinaan, isang pangangailangan para sa higit na seguridad o isang pagnanais na lumikha ng isang balanseng kapaligiran sa iyong paggising.